Si Apo Chalyn, taga Zambales. Nais kitang tulungan at ganoon na rin sa iyong asawa. Na po. May mga katanungan lang ako, sir. Huwag niyo na sabihin yung mga pangalan, no?
Opo, opo.
Yung bang mga manggagamot na nilapitan nyo, anong uri sila?
Oo.
Direct now, prangkahan na, para walang tumagal.
Mangkukulam, mangkukulam.
Mangkukulam din.
Opo.
Manggagamot na, mangkukulam pa.
Mangkukulam, opo, opo.
Paano mo nasabi na manggagamot na mangkukulam pa?
Kasi po, sinisira po yung ano niya, isipan niya.
Isipan niya.
Tapos pinalalaki yung tiyan.
Maliban po doon, pinapalaki yung tiyan.
Tapos yung pong sa may balikat niya, pinalagyan ng malaking bukol-bukol. Ito po itong sa akin, nilagyan ng tinik sa may hita ko.
Mm.
Hindi ko po alam kung nandito pa.
Kailan pa ho yan?
Tagal na, since nung February pa.
Mm.
Sa kanya po, taon na. Kasi, taon na.
Oh, si Madam tulala, oh.
Kasi ang sa kanya, nag-aahente po kami dati sa mga lupa.
Basta wala kang sasabihin tao o pangalan. Okay.
Unang kinulam kami dun sa Camiling Tarlac.
Mm. Ah, Camiling Tarlac.
Ang ina.
Mm.
Ngayon, nagpagamot kami, ayan na. Nagpagamot kami, yung napagpagamutan namin, ganun din, kauri niya. Tapos yung pangatlo, ganun ulit.
Kauri niya rin. Oo.
Yung
Tapos yung pumunta ka ng Banahaw, kamo.
Banahaw, pinatay yung dalawa namin kasamahan.
Pinatay.
Oo, yung pangalawang pinagpagamutan namin.
Bakit yung nalapitan niyo, ano ba talagang hangarin nila sa inyo?
Inggit.
Inggit, about pera, sa financial, no?
Opo. Pera. Mm. Oo.
Nanghihingi ba sila? Ano?
Marami na pong nakuha.
Mm.
Marami pong nakuha.
Mm.
Mm.
Ito, tapatan tayo, sir, ha?
Oo.
Ako pumapatay talaga ako ng ganyan.
Opo.
Nakabote na ang asawa mo.
Opo.
Once ang nakabote, 50-50 ako dyan. Pero gagawin ko yung best ko.
Opo.
Ang layunin naman po natin dito, humingi tayo ng tulong sa Ama, sa ating Panginoon.
Opo. Opo, opo.
Gagawin ko yung best ko, sir, ha?
Opo, opo. Lagi ko po siya pinagdadasal.
Amen.
Oo.
Ma'am, pwede ka makausap? Pwede? Pwede ka makausap? Sige, labanan mo.
Yes po.
Okay. Gagawin ko yung best ko.
Tulungan niyo po ako, sir.
Mm.
Nahihirapan na po ako. Nag-iba na po yung buhay ko simula po nung kinulam nila ako. Lahat po ng kamalasan dumating sa akin.
Mm. Opo, kasi may kasamang sumpa to eh.
Hindi.
Opo, opo.
Mm.
Alisin niyo po yung sumpa.
Amen.
Hindi po ganito dati ang buhay ko.
Opo.
Maawa po kayo sa akin. Ibalik niyo po ako kung anong meron ako.
Opo.
Inalis po nila lahat. Gusto nila akong pahirapan, maging mahirap. Pati po yung mga pagbibenta ko, lagi pong may balakid.
Oo. O ganito, madam.
Sir, tulungan niyo ako.
Ngayon, sige, tutulungan kita bilang manggagamot ha.
Tulungan niyo ako.
Pero makinig ka, makinig ka. Tulungan mo rin sarili mo.
Yes po.
Tao tayo.
Marunong po ako lumaban.
Yun naman pala eh.
Lumaban ka.
Naniniwala po ako sa Panginoon.
Kaya-kaya niya po lumaban.
Tinanggap ko na po yung Panginoon.
Amen, amen.
Tinanggap ko na po.
Natakpan po siya ng banal na dugo ni Jesus.
Amen.
Lalaban po ako.
Pero matindi pong umano sa'yo, papatayin ka na.
Opo. Yes po, alam ko po yun.
Gusto ko lumabang ka.
Kagabi po hindi po ako makatulog po.
Hindi ka naaabutin ng November 1 eh. Ilang araw na lang oh.
Opo. Tulungan niyo ako, sir.
Labanan mo. Sige, tutulungan kita.
Gusto ko na pong mabuhay kahit pabigo.
Amen. May anak ba kayo?
Wala po.
Wala, okay. Di, nagtanong lang po ako ha.
Wala po. Bali po siya, may anak siya sa una.
Ah, sa una. Okay, wag na natin ano yun.
Sige po.
Ang ano natin dito, gamutan, ha?
Sige po, sige po.
Ah, sige. Umpisa na natin ngayon. Papasukin mo kung sino maano sa'yo, papatayin ko. Pero pag natapos ko ito, sir, lumabang ka. Sabi mo lagi, in Jesus' name, hindi niyo po kaya.
In Jesus' name, Almighty God, Amen.
Sapagkat nandiyan ang aming Ama.
Tinuod kayo.
At magbabago lahat ang takbo ng buhay mo. Tutulungan kita.
Tandaan niyo yun.
Tatapusin ko lahat yan. Ngayong oras na to, tatapusin ko lahat, papatayin natin yan. Pero wala na kayong ibang anong manggagamot pa.
Wala po, wala po. Wala po.
Okay? Sige, simula tayo. Manalig ka, madam. Ngayon mismo, tatapusin natin, wawakasin na natin yan, ha? Tulungan mo ang sarili mo. Alam ko, may bantay ito eh.
Sige po, meron po.
May bantay ka, babae.
Ano po galing sa kanila?
Hindi po. Galing to sa taas, sa Panginoon.
Panginoon.
Kaya lang, hindi po siya makainter kasi nga ang daming mga demonyong umaano sa'yo.
Paligid.
Yun nga po.
Paligid, tamaho.
Sige.
No?
May nakita po kayo po, babae po.
Kumuha ka.
Ayun na nakatayo.
Maganda.
Mag-video.
Maganda po.
Hindi po. Alos, tapatin na kita ha. Pamilya mo yan. Tinutulungan ka niya.
Bata?
Ah, hindi naman kabataan, sakto lang. Tutulungan ka niya.
Tinutulungan ka, pamilya mo raw.
Amen, ha? O, umpisa tayo. Sir, dito ka sa likod kasi magwawala to eh. Magtulungan na tayo, ha? Papasukin mo. Uulitin ko, pag natapos to, magbabago ang buhay mo. Ha? O, papel lang po ito, ha? Ayan, o. Sir, sir, mulat. Wala akong nilagay na matigas para, uy, kaya pala nasaktan na po. May pako o matigas na bagay, eh. Ah, o.
Opo, opo, opo.
Ma'am, tulungan na sarili. Umpisa na tayo, ha? Matindi yung pananampalataya mo. Nakikita ko.
Yes po, alam ko po.
Matindi. Kaya lang tapusin natin to, ha?
Ano po gagawin ko? Lalabanan ko po sila. Pag nakapasok po sila.
Basta papasukin mo lang. Akong bahala, ha? Wala akong makitang sakit, doktor to.
Opo.
Okay, kayo. Satur, Arepo, Tenet, Opera, Rotas.
Ah!
Pasok! Puh!
Ah!
Ikaw na yan?
Ah!
Ikaw na yan!
Ah!
Ikaw na yan!
Ah!
Isang tanong, isang sagot. Ikaw na yan?
Ah! Ah!
Ha?
Ikaw na yan. Tatanggalin mo nilagay mo rito, pati sumpa.
Ah! Tatanggalin ko na!
Tatanggalin mo na.
Tatanggalin ko na!
Manggagamot ka ba na mangkukulam?
Oh, oo!
Tama? Bakit?
Oo!
Anong layunin nyo? Bakit kailangan? Bakit?
Galit ako!
Ha?
Galit ako!
Galit ka saan? Saan ka galit?
Nainggit ako sa kanya!
Bakit?
Nasa kanya na lahat!
Bakit? Ha?
Nasa kanya na lahat!
Ilan kayong bumibira rito? Ilan?
Ah! Tatlo!
Tatlo. Magkakasama kayo manggagamot o iba-iba kayo? Ha?
Iba-iba!
Iba-iba.
Iba-iba!
Papatay mo na to, tama?
Oo!
Ha?
Ah!
Kailan? Kailan?
Ah!
Bago magundas.
Ah!
Ha? Bago magundas. O, tanggalin mo lahat yan. Sige. Tanggalin mo lahat. Sige. Sir, pakiano at nakikita yung ano niya.
Tanggalin.
Ganyan lang po kahit ganyan lang. Sige, tanggalin mo lahat. Bakit ganyan kayo? Manggagamot kayo tapos mangkukulam kayo. Wala na ba kayo mautot na pera dito?
Oo!
Ha? Kaya ganon.
Oo!
Ay, hindi pwede yan.
Oo!
Ako mismo ang papatay sa'yo. Sige, tanggalin mo yan. Tanggalin mo yan. Sir, hindi ko inaano ha. Oh, tignan mo ha. Oh. Puh! Oh. Sir, ayan ha. Yan oh. Sige, sige, tanggalin mo yan. Kilala mo ako, hindi?
Kilala kita!
Sino ako? Sino ako?
Ikaw ang hari!
Ako ng hari.
Ikaw ang hari!
Loko-loko, hindi ako ng hari. Isa rin ako manggagamot, pero hindi ako mangkukulam. Tandaan mo, hindi akong hari. Ang hari yung nasa taas.
Ah!
Hmm? Ngayon, kilala mo ako, hindi?
Kilala!
Sino nga ako?
May hari ka!
Hindi ako hari. Ha? Tandaan mo yan, ha?
Oo!
Sige, sige, baklas, baklas. Sige. O, papasukin ko yung pangalawa, ha? Ha? Tinatawag ko ang pangalawa na kumukulam sa babaeng ito at sinumpa. Rexum, pasok! Puh! Ikaw na yung pangalawa? Ikaw na? Sagot!
Ako yun!
Ah? Ikaw na.
Ako yun!
Oh, lakas ah. Lakas ah. Ikaw yung pangalawa.
Ah! Ah!
Ah, anong layunin mo sa babaeng ito?
Ah!
Bakit sinisira mong isipan at ibinote nyo?
Eh, eh, galit ako sa kanya.
Dahil? Galit ka. Bakit ka nagagalit?
Oo, tinalikuran niya ako.
Bakit? Sige. Tinalikuran, paano paraan? Paano pa paraan natin?
Ah, iniwan niya ako.
Iniwan ka.
Hindi na siya naniwala sa akin.
Eh, paano maniniwala sa'yo eh mangkukulam?
Ah, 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 ah.
Manggagamot ka na, mangkukulam ka pa. Ayoko sa lahat yung ganyang ginagawa nyo. Ha? Ha? Paano kayo haharap sa ating ama kung ganyang ginagawa nyo? Rixum GI! Puh! Ay, tanggalin mo lahat yan. Sige, sige, sige. Anong gamit mo, Maika? Kandilang itim? Manika. Anong gamit mo? Ha? Itim. Itim na kandila. Sige, sige, baklas, baklas. Sige, magkakasubuan tayo ngayon dito. Sige. Kilala mo ako?
Kita!
Sino ako?
Sugo!
Sugo ng Diyos. O yun nga, isang sugo, tama.
Sugo ng Diyos!
Hindi ako hari ha. Sige, baklas. Ako'y sinugo dito sa lupa, sa mundo na to, para kalabanin kayo. Biro mo, manggagamot ka na, mangkukulam ka pa. Ha? Huwag ganon, hindi ako papayag sa ganyan. Sige, sige, tanggalin mo lahat yan. Ang dami mo nilagay, oh. Sige, bilisan mo, bilisan. Papapasukin ko yung pangatlo. Sige, sige. Walang iya kayo, ha? Sige. Oh. Bakit dumidila-dila ka? Aswang ka? Ha? Oo. Aswang to, sir.
Tarlac. Taga-aswang, taga-Tarlac.
Taga-Tarlac yan.
Aswang.
Aswang, oh.
Yan yung matanda.
Ah, yan yung matanda.
Yung mag-ina. Yung walang ng ano, mangkulam.
Magkanong inutot sa inyo nito?
Marami na po.
Huwag mo na sabihin pangalan. Marami na, malaki na.
Malaki na.
Biruin nyo na may mera kayo. Ha? Sa akin nyo gawin yan, mga hayop kayo. Sige, kunti pa.
Maawa ka din sa akin, buhayin mo pa ako!
Ha?
Maawa ka, huwag mo patayin ako!
Ay, hindi. Hindi pwede. Yung matandang maaswang, oh. Mukha, oh.
Wag ka! Maawa ka naman!
Alam mo ba nakasaad sa Biblia? Alam mo? Hindi. Ah. Ang nakasaad sa Biblia, patayin kayo. Ha? Kaya asistensya ang kailangan mo. Sa mga oras na to, pagkatapos nito, ako mismo ang magdadala sa iyo sa impyerno. Ha? Jesus sa malili. Puh! O, tabi ka, yung pangatlo naman, ha? Tabi ka muna, ha? Magsama-sama kayo, ha? Kaya tawag ko ang pangatlong kumukulam sa babaeng ito at nagbigay ng sumpa. Adunay Sada Elohe, pasok! Puh! Ikaw na yung pangatlo? Ikaw na? Ikaw na? Oh. Bakit bigyan mo ko ng dahilan bakit kinukulam niyo to? Manggagamot kayo, ha? Dahil? Dahil?
Nagalit ako sa kanya.
Dahil?
Hindi siya pumunta sa birthday ko.
Para? Birthday mo, wow, ayos ah. Kailangan palang puntahan ka. Kaya kinulam mo na. Ha? May nahutot ka na rin dito? Ha?
Wala naman, konti lang.
Wala naman. Konti lang. Ah, pero nanghutot ka pa rin ng pera. Ah, bakit nasisilaw kayo, mga manggagamot kayo, ah? Ba't nasisilaw kayo? Ha?
Hindi ko din alam.
Hindi mo alam. Alam mo sa bawat manggagamot, ang pagsubok ay pera. Ha? Alam mo yan, di ba? O baklasin mo, baklasin mo. Sir, pabuhos ng isa, kukulong na natin to. Pabuhos, yung walang laman. Sige, sir.
Tayo mo muna yun.
Pabuhos. Kulong natin to. Tapos, sir, baon nyo, ha?
Dito ka sa CR, CR.
Pasensyaan tayo, ha? Kilala mo ako? Sino ako?
Sugo!
Sugo ng Diyos, sugo ng Ama. Oh. Mula sa langit. Alam nyo, hindi ako papayag at hindi ako pasisilaw sa ganyang ginagawa ninyo. Pero mo, manggagamot kayo, mangkukulam pa kayo. Ha? Ha? Alimatang! Puh! Sige, tanggal, tanggal, tanggal. Tanggal. Pasensya tayo, ha? Ha? Nahuli kita. Magpapakilala ako, ha? Ako ang Team Apo Eric, Apo Chalyn, taga Zambales. Ano ko inaano ninyo yung mga taga Nueva Ecija, ha? Ha? Lalo na sa Gapan, Nueva Ecija. Ha? O, tanggal, tanggal, tanggal. Kita mo, papel lang inaano ko sa'yo, oh. Oh, gusto mo painitin ko pa to? Ha? Ha? Gusto sa Manila. Puh! Init? Mainit? Nakakapasok? Ah, sige, tanggalin mo lahat. Sige. Sige pa. Kunti na lang. Kunti na lang. Kunti na lang. Sige, sir, paki-cover lang. At bawal po sa YouTube yan. Sige pa, sige pa. Oh, kilala mo na ako ngayon. Oh, tanggalin mo lahat. Tanggalin mo lahat. Bakit? Bakit nung nilagyan nito? Ano mission mo? Ay, hindi, hindi. Hindi, hindi ako naniniwala sa'yo.
Nagpapagamot sa akin!
Maraming magpapagamot tapos kukulamin mo naman. Ah, paano ang diskarte nyo? Gagamutin nyo, tapos mamaya kukulamin nyo. Ah, sagot! Oh, eh, hindi pwede sa akin yan. Sige, kunti na lang, kunti na lang. Sir, buksan mo. Pasensyahan tayo, ha. Sabi-sabi natin tatlo, ha. Panginoon kong Hesus, sa aking madakila, humingi ako ng basbas sa iyo na ipasok ko sa bote ang gumagambala sa babaeng ito. At aking amang Yahweh, hinihiling ko po na manumbalik ang kanyang magandang buhay at kapiling ang kanyang asawa. San Ipratris, Ahmed, Agay! Puh! Sir, i-ready mo yung takip. Ilapit mo lang, ha? Lapit mo lang. Lapit mo, sir.
Okay.
Oo. Isara mo, ha? 1, 2, 3. Sara! Pangalan nito.
Annalyn.
Annalyn, sa ngalan ng Diyos, ng ating Ama, balik.
So, ano yan?
Thank you, Lord.
Amen.
Amen.
Palakpakan natin Panginoon Magpasalamat ka, ma'am.
Wala na gagambala sa'yo.
Thank you, Lord.
Tumingala ka sa taas kahit nakapikit ka.
Tumingala, tapos nga ako sa kapikit ka.
Tumingala nga na. Sige po, kahit nakapikit ka, magpasalamat ka sa Ama.
Tumingala ka. Taas mo kay Lord.
Hindi ako nagpagaling sa'yo. Sige po, manalangin ka. Sa sarili mo lang, sa sarili mo. Sa isip mo lang. Sir, nawakasan na natin.
Usa ka lang.
Okay na lahat.
Ako kaya sir, meron kaya ako?
At kasama na po yun sa iyo, tinanggal ko na rin.
Tinanggal na. Salamat po. Kaya pala parang nawala na rin to.
Amen. Ito siya sa lahat, isang magandang buhay nilang mag-asawa, sinira. Tapos yung nilapitan nila, kayo mga loko kayo, manggagamot kayo, mangkukulam pa kayo, huwag ganun. Sisirain niyo yung buhay ng tao. Ngayon kayo ang sisirain ko. Huwag niyo subukan. Shout out sa mga Team Apo, Apo Rap, Apo Ken, Apo Marwin, mga member po yan ng Team Apo. Shout out din po kay Melo Ligario, kay Apo Nel, Yeshua Masia, at taga Bacolod ng si Brother Carl, sa mga kasamahan niya po. Yan po ang pinuno ng Team Supremo ng Bacolod. Shout out kay Maika at sa mga manggagamot ng Barreto.
Ha? Wala na, tanggal na.
Maraming salamat sa mga sumusuporta.
Tanggal na, wala na yung sumpa, wala nang kulam mo.
Ito po, amen. Ma'am, natapos na.
Tapos na ang pamilya mo.
Wakas na po.
Wala na, wala na. Tara matatapat.
Maraming salamat. Magandang umaga.
Salamat po, Apo. Thank you po.